Anong ganap sa mundo ng showbiz? May nanalo na, Darren Espanto, nakuha ang atensyon ng Korean actor na si Wi Ha-Joon. Patok na patok sa mga Pinoy ang Netlfix Korean series na Squid Game. Kaya naman itong kakatapos lamang na Halloween, marami ang gumaya sa costume ng nasabing palabas. Isa na dito ang singer na si Darren Espanto. Para sa kanyang Halloween costume entry ngayong taon, nagdamit ng pang Squid Game officer ang binatilyo. Officer Hwang Jun-Ho at your service. Caption niya sa kanyang Instagram post. Sa comment section, marami sa mga fans ni Darren ang nagsabi na malaki nga daw ang pagkakahawig niya sa mismong aktor na si Wi Ha-Joon. Si Wi Ha-Joon ay ang Korean actor na gumanap bilang police officer na nagbaka sakaling hanapin ang nawawalang kapatid sa Secret Island kung saan naganap ang laro ng Squid Game. Sa hiwalay na post, nagbahagi din si Darren ng isang short clip kung saan kasama niya ang kapwa-aktor na si Robi Domingo. Nakasuot naman si Robi ng pang-player costume at siya naman ang player zero two seven na siyang gumanap bilang supporting role. Pero laking gulat ni Darren nang ilike mismo ng Korean actor na si Wi Ha-Joon ang kanyang Instagram post. Iba ang level ni Darren. Napansin siya ng Korean actor sa dinami-dami ng gumaya sa costumes ng Squid Game. Anong masasabi mo sa balitang ito?